Mga kalisen, ayan. Diligan natin yung ating mga Felicitas. Good morning, Felicitas. Ayan, magandang araw sa inyo. Ito na ang inyong ulan. Ayan, guys, yung ulan ng ating mga Felicitas. Ganito ang ginagawa ko, guys. Ganyan. So, ganyan lang siya, guys. Ayan. So, dito naman tayo kay Kiara. Ayan, si Kiara naman. Tignan nyo, pagmasdan nyo ng maigi, mga kalisen. Kasi hindi naman sila tatakbo dahil mababait mga yan. Ayan. So, ang tatakbo talaga ay ang Mudra Earth nila. Ayan, si Mudra Earth nila. Felisa, nasaan ka na? Kiburang di balang gyuta. Huwag kang magtago dyan. Nagtatago si Felisa. Si Felisa ay grumpy. Hindi, ayaw niya. Ayan. Pero pag nasanay naman na siya, ayan, di naman na siya magwawala. Ayan lang guys, yung mga ginagawa ko sa ating mga Felicitas para maibsan ang init ng kanilang katawan. Ayan o, sinasalubong pa ni ano, sinasalubong pa si Samba yung tubig. Hindi yan natatakot talaga. Gustong gusto niya, mga kalisen. Ganyan si Samba, o. Ayan o. Hindi siya natatakot yan. O, ganyan lang siya. O, di ba? Ang bilis. Ang bilis para lang lumamig ang kanilang katawan. O, di ba? Anong sinasabi mo diyan, Felisa? Anong masasabi mo, Felisa, ngayon? O, di ba naibsan yung init ng iyong katawan? Pati ikaw, Kiara, di ba, Kiara? O, naibsan daw yung init ng katawan. Ikaw naman, Samba. Ayan, ang hari ng kutkutera. Ang hari ng kutkutero. Samba, wag mong anuhin yan. Shh! Wag, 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 wag. Wag. Ay, may nakita siyang ano, cat food na maliit, oh. Ayan, oh, yung cat food na maliit. Mayroon. Mayroon. Ayan, oh, oh. Ayun. Ayun, oh. Okay na. <laughs> Ayan, guys, yung cat food na maliit, naamoy niya. Nahulog kasi. Ayan. O, di ba maano na, malamig na, no, Kiara? Di ba malamig na? Ang ating dalaga, oh. Oh, oh. Dalaga na si Kiara. Ayan lamang, mga kalisen, ganito ang ginagawa ko para maibsan ang kanilang init ng katawan. Kasi may mga nagsasabi, nilalagyan ko rin dito, pero binabasa ko yung tela, pero ang bilis. Ang bilis matuyo kasi, oh, ganyan, oh, yero talaga. Kaya pinagtsatsagaan ko talaga na dinidiligan dito.
Araw-araw para lang lumamig-lamig ng konti. At tama rin yung sinabi niyo, mga kalisan, kasi tingnan nyo, binasa ko yung basahan dyan at dyan siya talaga umano, dumapa. Pero okay na rin yan dahil mamaya ulit, pagkatapos kong maglaba, ay binubuhos ko talaga dito para maibsan ang init ng kanilang katawan para hindi sila ma-stroke. Ayan lamang, mga kalisan, mag-ingat po kayo palagi.